Yo! What's up? Kamusta? So, bali ngayon, sumama lang ako sa Star City, sa ate ko at sa mga katrabaho niya. Kasi na-curious ako dito kung ano ba yung mga nabago, mga nawala, ano yung mga nangyari dito kasi sa mga nakaraang buwan, eh, sarado to. So, yun, bali malalaman natin dito kung ano ba yung mga nagbago. So, yung entrance lang na inabil namin is yung tag pa four hundred kasi merong additional na bayad para sa Snow World kasi iba yung rent sa jacket tsaka iba yung bayad dun sa mismong Snow World. So, yun lang. So, yung unang bungad sa amin dito pagpasok ng entrance sila. So, ayan. So, napakahaba ng pila. Kala ko mas konti ngayon kasi wala pa masyado mga field trip. Hindi pa nauuso yun. So, <laughs> nagkamali ako. So, estimate ko bago kami unang makasakay sa sinakyan namin, which is yung parang Wild River dati yung pangalan, pero ngayon is Splash Jungle na. So, thirty minutes kami pumila doon para lang makasakay. So, <laughs> ito yung surf dance. So, hindi, hindi ko makakalimutan yung pangalan yan kasi nakasakay na ako dyan before, two thousand eighteen pa. So, yun yung talagang hindi ko kinaya. So, di naman kasi ko, uh, kumbaga malulain ako sa mga ganyan. Kaya, <laughs> hindi ko na masyadong pinilaan yan ngayon. Kasi, ang haba talaga ng pila.
Kami. Hindi ko mahawakan.
So, sa part na to, bale, hindi ko talaga nakunan yung paglusong sa una at sa pangalawa kasi yung wala siyang safety belt. Kumbaga, ikaw mismo dapat kumapit dun sa mismong bangka o sa handle para hindi ka tangayin, hindi ka mahulog. So, sayang lang, hindi natin talaga na-videoan kasi wala tayong extra na paglalagyan ng GoPro.
So ito dito, so <laughs> basang-basa na ako dyan kasi ako ay nasa harap. So nga pala, merong pinagbabawal na rides na bawal daw maghawak ng camera or ng GoPro o kahit anong pang video kasi once na mabitawan mo eh baka mag-cause ng kung anong damage. So ito yung sunod. Bale, dito nakapag-video ko. So talagang grabe yung experience ko dito. So ito. So ito na, malapit na kami dito. Bale, sa dulo talaga kami pumwesto. Kaso nga lang, puno na sila. Yung mga kasama ko, puno na sa dulo. So kuma-, kumbaga nasa pangalawang dulo na lang ako. So yan yung pwesto. So sila ate nasa gitna dahil ayaw dumulo. So takot. <laughs>
Dapat isuka na yan! Nanginginig tuhod ko! Tama, tama. Tama, tama.
So ito yung sunod, bale sa bump car kung tawagin. So dito rin napakahaba ng pila, so makikita nyo naman talaga. So halos forty-five minutes kami pumila, tapos halos three minutes lang kami <laughs> nag-drive sa loob. So wala, ganun talaga, sobrang dami ng tao. So pinagbawalan din ako ni Kuya na mag-video sa loob habang nagda-drive kasi grounded siya, kumbaga pinapagana siya ng kuryente. So ayun, sinunod ko na lang si Kuya kaya hindi ako nakapag-video habang umaandar na. Kasi once na nag-drive na kayo, bale umaandar na yung kuryente, nakikita ko sa taas yung parang alambre is nagka-grounds or nag-i-spark. So wala tayong magagawa. So hanggang <laughs> umpisa lang tayo. So ito yung sunod namin. So that time pala, uh, umuulan sa labas kaya biglang dami yung tao sa loob. Tapos tumigil na din yung ibang ride sa labas syempre. Pero yung kinagabihan naman na tuloy kaya medyo talagang nasulit namin. So ito yung sunod. Bale, may reverse pala siya kaya nakaka-surprise na ganun pala kabilis pag naka-reverse na. So merong background music dito habang umiikot. So ang ganda. So pakinggan nyo na lang. Sana hindi tayo makaka-copyright kay YouTube. So let's go!
So, ito na yung sunod, yung roller coaster. Bale, dito, pang bata lang naman, kaya <laughs> medyo mabagal lang. So, dito nakapag-video na tayo. So, ito na yung last na ride namin sa loob. Since tumigil na yung ulan, talagang pinilahan na namin yung Star Flyer ba yun? Kasi kaso nga lang, di tayo nakapag-video doon kasi bawal talaga. So, enjoy! So, ayan, bale, yan lang naman talaga yung nasakyan namin. Tapos, yung iba, di pa tayo makapag-vlog doon dahil <laughs> di talaga natin mahawakan yung camera sa ride na yon. Bale, yun, lumabas na kami dyan. So, marami din namang activity. May mga arcade games, may nag-perform katulad nung kanina. So, saglitan lang naman. Tapos after nito, wala nang ulan. So, lumabas na kami. Talagang sinulit na namin yung ride. So, ito, papakita ko sa inyo kung ano yung kagandahan ng Star City.